Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo.
Look at you, girl, ang ganda-ganda mo. The way you smile makes me high, parang iba na to.
Sana all. Yeah, boy.
Iba na nararamdaman.
Ah, sakto, maganda ako. Ah, bigyan mo nga ako ng isang ano, ng isang mais. Favorite ko yan eh. Siguraduhin mo lang na masarap yan ah. Ah, ako na yun. Grabe, ang laki ng mais mo, kuya. Sarap na. Buti na lang, maganda ako, kuya, no?
Minsan, pwede bang makita ka? Kung may pagkakataon ay malapitan ka.
Yeah, boy.
Talaga si kuya, tinatawanan lang ako.
Mapagbigay Kasi pag nangyari kompleto na ako.
Yummy hotdog my tummy.
Isa pa nga, kuya, hindi to kasya sa akin. Damihan mo, kuya. Konti lang yung nilagay mo eh. Halatang tinitipid mo ako, kuya eh. Yung mga maganda, hindi yung tinitipid. Sige, salamat ah.
Wait lang po yung bayad.
Ha?
May bayad po.
May bayad! Ay, di ba sabi mo maganda ako? Ayun no, pag maganda, libre. Eh, nakita ko dyan libre, pag maganda, eh sakto maganda ako. Sinabi mo rin maganda ako. O, ayun, kaya kumuha ako. Ay naku kuya, wag mo ko idadamay sa problema mo kuya. Sinasabi ko naman sa'yo eh.
Gago inyo, mga tanga!